Ini ang N Y G C Naisyaga Channel Blind Drama. Okay na ga? Okay na. Kay unang radyo ta. Pwede na kita makapamati sa programa Isaysay kay Kuya Hil sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio. Amoy nang permi ginapamatian sang tanan. Ang programa Isaysay kay Kuya Hil. Mamati na kita ga. Ayos ah.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Tinapay.
Roque,
Dad,
ikaw ang manunubli sa akon pagkabutang tungod bugtong ko lang ikaw nga anak. Kung ano man ang imo namatan sa imo pagdako nga nakita mo nga ang akon ginahimo kag ginaobra sa aton pumuluyo, amoy nang sundon mo, Roque. Tungod hindi ako gusto nga madula ang apelyido naton. Kag hindi ako gusto nga magsalangisag kag magtalang-talang ang pumuluyo sa lugar nga ini. Gani man kun wala na ako, kinahanglan nga ikaw ang magabulos sa akon lugar.
Daddy? <sighs> Dahil hindi ko gid mahimo ang ginapahimo sa akon sang amay ko. Wala sa linya ko ang politika. Lain niyang gina ang ginadikta sang balatyagon ko. Bahala na. Mahalin ako sa lugar nga ini. Istoryahon ko nga amay ko. Nga hindi ako sina. Hindi ako sa politika. Hindi ako.
Ano? Supakon mo ako, Roque.
Dad.
May nabatian ako sa isa ka lugar nga gusto ko kadtuan.
Inang lugar nga kadamo sa mga balatian nga naga duging didto.
Oh, Daddy. Tungod gusto ko magbulig sa komunidad.
Kuno mo, magintra ka sa politika. Agod nga magkabulig ka sa komunidad.
Dad, bisan wala ako sa politika pero gusto ko magbulig dito, Dad. Kag palihog, pasugti ako, Daddy.
Kung amo nang gusto mo, sige. Kag ipangamuyo ko gid nga gabay pa nga marealisar mo kag magbalik diri agod magbulos sa akon bilang gobernador sa lugar nga ini.
Daddy, hari na ako sa lugar nga ini. Bah, Diyos ko, kaluoy sa ila. Ba, mabulig ako. Ang kwarta ko nga dala ko, ipalagtag ko ini. Ipalagtag ko ini sa mga sa mga nagabulig man sa ila. Kaluoy sa ila. Bahala na matakdan ako. Hindi ako mahadlok. Basta importante makabulig ako. Makabulig ako sa nagaminasakit.
Ano ngalan mo?
Ah, tawag lang ako kay Rocky, lo.
<coughs> Wala ka bala nahadlok sa amon?
Wala. Ari ako diri agad tumano ng misyon ko. Ang misyon niya kung sa diin, makabulig ako sa inyo.
Kadamo sing mga hindi gusto magpalapit diri sa sini nga lugar. Tungod nahadlok sila nga matakdan sa amon sakit. Apang ikaw, kag upod sa mga kaupod mo, nagabulig sa amon. Pakamayuhon ka sang Ginoo.
Lolo?
Ha? Hala, naayo ko. Ay, naayo ko sing tawo nga ini.
Ay, ako man, naayo. Eh, ako man. Uy, uy, salamat gid sa imo to. Ay, eh, napaayo mo gid kami. Napaayo mo gid kami.
Bah, <coughs> ano nagkakaratabo ini? Nakapaayo ako? <laughs> Ako nga isa lang kaordinaryo nga tawo. Nakapaayo ako paagi sa uh, sa pagtandog ko sa mga kamot ko sa ila. Nakapaayo ako.
<coughs> Kalain sang pamatyag ko. Ito may nagatubo nga katol-katol sa panit ko. Diyos ko, natakdan bala nila ako? Kalain gid. Daw amo ni nakita ko sa ila nga mga sakit. Natakdan gid ako. Natakdan ako. Nagamat-amat. <coughs> Nagamat-amat luyang pamatyag ko. Sa hindi pa maglalang ginabatyag ko nga ini. Mapalayo ako diri. Matinar ako sa isa ka lugar nga kung sa diin ako lang kag wala sang makakita sa akon. Mapalayo ako diri.
Wala gid pala. Nakapauli si Roque.
Eh, wala gid nong.
Kun na mo, kun mapatay gid man ako, bilang utod ko, ikaw ang mabulos sa akon sa pagka <coughs> gobernador.
Eh, be, nong.
Nabatsyagan ko. Ngayon, di na ako magadugay. Kung mabalik gid man ang bugtong kong anak, isiling mo nga Palangga ko siya.
Be, Nong, Be, Manong, eh, Manong Antonio! Ba, ang ido ko ngayon na. Ba, may ginatangag siya nga tinapay. Kapila na ni nga beses ah. Sundon kong ido ko ngayon na. Sundon ko. Makita ko gikan diri sa ako na amtangan. Kundi indalon sang ido ko ngayon na ang tinapay nga ginabitbit niya. Bah, ato. Nagsulod siya sa isa ka kamasiot nga bahin. Ah, ah, masunod ako. Bah, mahinay-hinay lang ako. Ah. Ari na ako. Bah, ano ina? Tawo. Tawo kag kadamo sa mga pilas-pilas sa iya, sa iya lawas. Oh, makaluluoy ang tawo nga ina. Ah, siya galing ginadalaan sang ido ko sang tinapay. Oh, tingala ko man. Tingala ko man nga nagakaladula ang tinapay ko. Ari gali diri ginadala sang ido ko sa tawo nga ina. Ah, palapitan kong tawo nga ina. Palapitan ko siya. Palapitan ko siya kag buligan kong tawo nga ina. Ah. <coughs> Oh, salamat sa imo, ha. Bisan ido ka lang, pero pagi sa imo, makakaon ako. Buka namin sang tinapay ngayon eh. Oh, bisan paano, mabulong ang kagutom ko. Salamat gid sa imo, I, I, Ido. Kung sino ka man, sino man ang, ang tag-iya mo. Nagapasalamat ako sa imo. Lalaki! Ba, may nagapalapit diri sa akon.
Ikaw galing ginabuligan sang ido ko.
Oh, ay, hindi ka magpalapit, sir. Kalain sang, sang balatian ko. Makatala ko din eh, sir. Hindi ka magpalapit.
Hindi, lalaki. Ari ako ang buligan ka. Nagpasalamat ako sa ido ko tungod gingaydan niya ako. Tingala ko man na kung di niya ginadalang tinapay apang nakita ko ikaw galing ginadalaan niya. Sige, hakwaton ko ikaw kag dalon sa akon puloy-an.
Ba, sir?
Tawga lang ako sa kay Gotardo, lalaki.
Salamat, kid. Don Gotardo. Nabatyagan ko nga sa madugay ko nga pagtener diri sa inyo. Nag-ayo ako. Mabalik na ako sa lugar ko. Mabalik na ako, Don Gotardo.
Paalam, Roque. Kagabay pa nga hindi na magbalik ang sakit mo. Paalam, Roque.
Paalam, Don Gotardo. Kag salamat, gid. Nagbago gid ang lugar namon. Kadasig gid ang pagbag-o sini. Aba, may nagapalapit diri sa akon.
Sino ka?
Ah, aha. Ah, kakwan. Ah, ako si Rocky.
Si Roque ka? Sino nga Roque? Taga diri ka bala?
Ah, hindi. Hindi ako uh, taga diri.
Kung ang gobernador ang ginapangita mo, ako ina. Pero kung kilala mo ang isa ka gobernador nga sang una, wala na siya. Patay na siya. Kag ako ang nagbulos sa iya.
Oh, Diyos ko. Patay ng amay ko.
Patay ng hamay ko. Patay na. Kalain sa namatyagan ko. Patay na galing amay ko.
Be, nano ka?
Ah, uh, ha? Ah, uh, wala.
Nga kalaba sang buhok mo. Kalaba man sang burangos mo. Siguro, espiya ka. Manugpanilag?
Ah, ha? Eh, hindi.
Espiya ka gid. Gwardya! Gobernador! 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 Eh, ano? Dakpan ninyo siya. Kag bilanggoa. Oh, oh, sige, dakpan siya.
Eh, hindi ako espiya. Ah, hindi ako espiya, Gobernador. Ari ako sa madulom nga persuhan. Patay na galing amay ko. Oh, wala na sang pulos nga. Isugid ko pa sa ila kung sino ako. Ang tiyo ko galing nagbulos sa pagkagobernador. Bahala na. Kung diri gid man ako mapatay, batunon ko. Batunon ko kung kung diri gid man ako mapatay.
Gobernador. Eh, ano ina, Ulang Berto? Gobernador, madugay na nga panahon, wala gid nakabalik ang bata. Ayan, siguro mga trentay dos na ang edad sadto ni Rocky. Kung makabalikin man siya diri. Eh, hindi ayhan. Ang Rocky nga bata sang una ta nga gobernador. Kag ang Rocky sa subong nga nabilanggo, isa lang. Kabuangan ni na Ulang Berto. Kalayo sang itsura nila. Si Rocky nga hinablos ko gwapuhon. Kage,
Be, husto matuod ah. May dako siya nga leonar sa dughan. Be, be, gwardya! Gwardya!
Gobernador!
Eh, ipagwa ninyo sa bilangguan ang bilanggo. Kay tanawon ko.
Matuman, Gobernador! Ari na ako sa prisuhan. Ba? Naga hapaon gid ang bilanggo. Siguro nagakatulog ini. Ah, hoy. Hoy. Hoy.
Bah,
Hoy.
hindi.
Ah, anong natabo?
Oh, ang bilanggo.
Hoy, eh, mga kauturan, mga mga kaupod, ang bilanggo, ang bilanggo, patay ng bilanggo!
Be, gobernador, patay na ko ng bilanggo. Eh, ipagwa ninyo ina, kag dala ninyo na dire. Be, ba- barbasin ninyo, barbasin yung burangos, dali. Ara na, ginabarbasan na nilang burangos, ginagawa na nilang bigote. Ba, hindi. May kaanggid matuod sa kay... Buksin ninyong dughan! Buksin ninyo ang bayo niya! Dalian ninyo! Di, ah, ara na. Gib, gibuksan na nila. Hindi! Ang... <laughs> Hindi! Ang, ang leonar sa dughan niya! Weh! Hindi! Roque! Roque! Mga kauturan, patay na si Roque sang nadiskubrihan sang iyang tiyo nga siya ang bata sang utod nga gobernador. Mga kauturan, ini nga istorya, isa ka matuod nga natabo Kag ini si Roque amo subong ang ginasaulog sa bulan sang Agosto na ginhingadlan Senyor San Roque. Bisan ano sa iya kamanggaran, bisan ano sa iya kakilala, apang nagpaubos siya paagi sa pagbulig sa mga utod nga nagamasakit. Kag nanginhambol siya, wala siya nanugid sa iya matuod-tuod nga kabuhi, hasta nga nasalaan siya nga espiya, kag ginpabilanggo siya. Kag tubtob sa iya kamatayon, nagpabilin nga likom ang tanan, apang nadiskobrehan sang siya wala na. Ang ginpakita ni Senyor San Roque, kag ang ginpabatyag niya, isa ka palatandaan sang isa ka matuod-tuod nga nagakabalaka, nagahigugma kag nagapalangga sa iya isig kapareho. Sino ayhan ang mangin kasubong niya sa aton? Ina tanan niya mga palamangkutanon, aton ina sabton. Paagi sa pagbinag-binag sa sining aton kasaysayan. Tinapay, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hil Andan. Sa produksyon sa one oh six point nine A S F M Community Radio. Madamo gid nga salamat.